Mano naman.
Ay, di ba, maganda kayo buhay naman at mas maganda ng
Kaya nga po.
Doon na sa dulo. Pa nga po sa amin ay kaya may.
Malibog ako kayo.
Ay, sigurado yan.
Ay, eh, tali eh.
Dali.
Wala, buhay naman ako, malibog.
Buena mano. 6,000. Nabili na. Buena mano.
Ari para ho malaman nyo din. Hindi nyo kayang 30 city itaw. O, 36.
36, dalawa.
Oo.
Ang dalawa.
Eh, atin itutusukan na bago papalitan na din ng bagong Toy, kumuha ang bagong pangilong at bagong talay.
Dito kaya.
Ay, hindi nyo pa kaya. Aw, malaman nyo din ho ang aking ano. O, 35.
Ayan, binawasan pa na 1,000 ulit.
Hindi pa ho pwede yan. O, pwedeng hati tayo.
O basta, huwag lang maghati.
Ay, sige ho. 30 ba? Sige. Kuya, iwala yung dalawa.
34 daw. Ayos na.
O, ari, 35 mo malang makagastos man nila. Wala na kayong gastos diyan hanggang inyo.
Hindi na. Hindi ko kakayanin.
137.
Kaya nyo yan. Naku, ay, ate, nakaya mo nga si kuya.
65 na.
Eh, tumingin sa
<laughs>
Ay, iba ho ang baka at iba yan.
para.
Yan na, magandang umaga mga Talongs TV. Nandito na ulit tayo ngayon sa Lutukan ng Sariaya. Kaya po marami pong tumitingin ng mga baka ngayon dito. Tayo po ay mag-update din sa mga presyo binibenta dito at medyo nagulan na. At alam natin na sumisibulan damo at marami nang gusto mag-alaga ng baka. Kaya samahan niyo ako sa ating video sa araw ito dito sa Lutukan, Sariaya, Quezon. Yan. Ito na yung truck nila Boss GR. Bagong dating. Alas 8 na dumating. Ayan yung mga baka na dito. Binababa.
Wow. 65.
65 daw.
Sabi 65, 68. Ha? Hello.
65 daw ang tawad dito.
Papalitan na natin ang pangalawa. Tutoy na natin pa ito.
Ala.
Hey, tali na, papalitan na. Baba mo tali. Huwag lang masyado doon.
65 ang tawad ni Kuya.
At ari naman eh, binamano. Huwag lang doon. Yun yung sagad na. Pag-aaralan ko. Tari, binamano. Arihin mahigit na. Kulang-kulang 40. Ulo. Ay makapagbuhay na mano. Unang buhay na mano. Unang tarato, kaya raw nalapat ko. Huwag naman ho doon. Ako yung nahilig sa inyo.
65. 65 ang tawad dito. 68 ang binibigay.
67.5 nyo na lang. Oo, papalitan ko na ng Panginoon. Hindi ko namin kaya. Ay saan kayo?
Hindi kaya.
Lang. Binamano lang po. Huwag lang po doon talaga. Kuya. Oo. Eh, dinayo pa nga ho rin dito. Ano para?
Hindi yung mga kapit na magdidinayo.
Ano, kuya, huwag lang doon.
<laughs>
67.5 na lang.
Teka, tatanungin ko lang.
Yan.
Sige, tanongin niyo si kuya.
Dito.
Apa, malaman. <laughs> Okay, kahit papalitan na yan.
Ayos na? Wala pa. Wala pa daw. <laughs> Wala pa. Yan. Si Boss nang tatawag, si Boss GR na kailangan kausap.
Right.
Ari, maganda rin.
Ha? Kaya nga,
Ano ba rin?
Ma.
Oh, dalawa. Pare, sama na natin.
Mataas-taas palang kapital daw nito. Nakapakamot si Boss GR.
Boss, ayaw ko din sa ibang are. Pa.
Hindi pa nagkakasundo dito.
Ay na, higit na 50.
Medyo mataas-taas ang kuha daw dito sa bakang ito eh. 67.5 binibigay. 65 ang tawad.
May turma. Oo. Ay, ano naman may diferensya tayo. Pwede naman ho tayo pag-usapan. Kakaunti yung diferensya natin dito. Kayo lang tatanungin ko kung hanggang magkano isasagad ninyo. Huwag lang ako doon, tatapatin ko talaga ang talo pa ako dito. Yan naman po kita yun, hindi naman ho limang piraso yan. Makatakain man lang ako, inyo na yan, buhay naman ako sakali. Ayun na po. Kuya, kunin mo na lang sheeter. Kuya, dagdagan mo lang 500. Maka masabi man lang kung hindi na... Ganun kuya, pakinggan mo yan.
Pare ka pare.
Masabi naman kung tayo nagkapilihan. Hindi naman po nga ngayon tayo maghaharap.
Yan po yung mahaba. Nagkamilaan sa bibisi
Eh,
66.
Buhay naman ano naman.
Ay, di ba, maganda kayo buhay naman at mas maganda
Baka kaya nga po.
Ha?
doon na sa
Ang pangalan po sa amin ay kayamay.
Malibog ako kayo.
Ay, sigurado yan.
Lalo na dito siguro.
Ay, eh, tali eh.
Dali.
Kuya, buhay naman ako, malibog.
Buena mano.
Tutay paltay.
<laughs> 66 bossing. 66. Kasundo na dito. Buena mano. 66,000. Nabili na. Buena mano. Si tatay nakabili.
Sabi.
Tay, kayo, ano to? Kayo na mag-alaga o papaiwi? Ah, kayo na rin mag-alaga. May mga baka na rin kayo sa inyo?
Meron din ha.
Kumbaga nagdadagdag lang ano. Pangilang buwan pong alaga ito?
Pati, palitan mo ng pangilong.
Oo. Matagal niyo po pong alaga nito, mga ilang buwan?
Ay, di ba ka rin patagalin din.
San? Ah, kung kailan sumagad ang laki niya, ano? Mm. Saan po ang dala?
Basta niya.
Sa Tanyas dito lang pala sa Sariaya. Ayan, oh. Doble size nabili na.
Oh, may bagong loob.
Abili na nila, kuya. Oo.
Maliit lang yung kwan, hindi makahinga yung <laughs> nahuli laki.
Ito. Magkano niyo po nakakuha?
Size 1.
61. Yun, nabili na nila kuya. 61 nabili ito. Kakarga na. 67.5 daw to.
Ay na po magbawas. Dalawahin niyo na, isama niyo na. Ilabas mo yung isang ngayon. Makapos din sa labas.
Ay, alay.
Kagaganda ng baka, ganda na.
Bata, magbatang bata, pahirapan yun. Pag-aalaga, tatagal.
Aray ka. Dito, ito, dala mo din eh. Dala din eh.
Ayos na.
67.5 daw to.
Ito, bata po, yung bata ngayon, magdalabar.
Basta ang aking baka po, pwera diferensya. Sugat, pilay, yung may mga kung ano man haw. Hindi ko lang kita ang loob dito.
Ha?
<laughs>
Tatay, ano po?
72 binibigay ko tatay.
Tatay, ari po, gari po. Sa tunay po, ako yung naunawa ko kayo. Ako na ako hihingi sa inyo ng konting pabor. Alam mo, yung kakaunti na din natin diferensya.
Huwag na, bibili pa naman ako ng isa.
Kakaunti naman ho ating diferensya. Kung ano lang po yung nangangapitan inyo na. Ang gusto ko yung mabilis ang pilihan at mabilis ang paglakad.
Ano tayo?
Sadya lang ako nagtubal.
Ay, no, dati po baka na.
Kuya, huwag na ho tayo maghiwalay sa hindi natin gusto pareho. Kakaunti natin diferensya. Opo. Ang gusto ko rin lamang po lang. Para naman po, mapalaki nyo nga.
Magkano tawad kuya? Ano?
Wala. Para mapalaki nyo nga.
Ito po. 70. Ah, 70 ito. Ano? Matigas.
Opo. Nabili na yan. Kuya, ganun na lang. Bawasan mo pa 500. 71.5, sir.
Doon na, doon.
71.5.
May pili pa kami ng isa pa. Dalawa naman ang bibili.
70 ang tawad. 71 ang binibigay. Hindi daw kaya. <laughs> Hindi kaya. Nilay na ni Boss GR.
Ito na pala. Ha, 82.5 po. Mahal, bawasin mo. <laughs> Ay, talaga naman kasabi ko po sa inyo yung pabor sa ating pareho.
85.5 daw.
Siya magbabawas, siya magdadagdag.
Aha. Kako kung mahal,
Yung ay.
kaya magbabawas. Ah. Talaga naman po na masusunod naman po ang kailangan tayo kung sa manok eh.
Gold pala rin, gold.
Alay.
Gold eh, ang tatak.
Bago 720 to.
Ito.
Wala kang pera. Tutay palteto sa karay!
Tama lang ito. Tama naman sa presyo. Tama naman sa pera yung bago maisang daan yan.
80 ang tawad ni Kuya. 81 binibigay.
Kaya pahingi ako 500 piso, hingi na ho yun sa inyo.
Ay
Oo, aray, padalwan sa akin.
wala na nga. Yung isa nga hindi pa yata ibigay na 70. Hindi kayo 150 ang dalawa.
Ay, madali na ho yun.
Ayan. 80,500. Ito na napili nila kuya.
Ay, palteto sa kayo.
Ay siya pare, malapang. Ayos niya.
Mas nagusto nila itong malaki-laking baka. Pang dumaliin po, no?
85.
Tama na yun.
Sila sir. <laughs>
Ito naman ay tama na
Hindi ako makakahingi.
80.
yung dalawa yung 150. Wala nga kami
Sabi ko sa inyo.
80 daw.
Oh.
Yun lang ang dalang pera. 80 saka 70, 150.
Ay, inantay namin tayo. Ah, sige po.
80 na daw ito. Binigay na. Kasundo na sila sa baka to. 80. Nabili na. Gusto yung malaking baka.
Ano po?
Kung kukuha ko ang pera, 150.
Are, ay, sige.
150 eh.
Ah, sige.
Ayos na. Binigay na.
Para makadalaw tatay.
Okay na.
Hihingi lang ako 500 piso, palo.
Wala.
Ay, talaga mo siya.
150 dalawa. Isang 80 tsaka isang 70.
Wala daw. Ay, sa 1,000 wala. Ay, sa 500 na yan.
Pang merienda na namin ang natin.
Ayan, ayos na. Kasundo na yung isang baka. Ayan, yung isa, no?
Ay.
Ito. Ayan. Bali po 150 ang dalawa. 370 yung isa 80. Nabili na. Nakabili na rin si Kuya. Nakabili na rin si Kuya.
Kaya naman puputas.
Nakakuha na rin kayo, Kuya?
Ko.
Magkano din ang pagkasunduan?
Si
Ay, tatay.
Ganun din kapatid ito.
Ito po nabili. 62.
Saan rin dun sa ano?
Nabili na daw 62,000.
Sa Galaxy, alam mo ka eh.
Kaso doon na.
Sa Treasurer.
Ayan o. Nabili na ni sir.
Baka yun eh.
Yan, boss, alam pala naman na yan, eh, di, iwanan mo na lang.
Ayan o. Malaking baka nabili.
Walang problema dyan. Sabi ni boss, tayo kakape.
Oo.
Babayaran na. Di na lang, boss. Hindi kayo magkape din. May sumo pa.
75,500. Nabili itong bakang ito.
Hindi mo amay sa isita.
Yun nga lang ang pambili.
Kahit 500. Kahit 500, may pahatid man laang.
Mahaba sa.
Oo, mataas lang.
Kaya, ay po, kayo na humipo ng balat.
Ayan. Magandang-ganda nga ito isang to.
Yun nga pala.
Pag napunay, inyo na. Aba.
<laughs>
Pag may talagang balisong iwang sa iyo.
Ay, wow!
Ay, dalawa lang balik.
Huwag naman.
Ha? Oo.
Dalawahin nyo na.
Isa ang pambili. Nabili na ako. Kaya ako.
Yan. 66, 65,5.
5. Ara na!
Yan na daw.
Dagdagan na ng 500.
Sige, ara na! 66.5.
66, 65. Napadagdag.
5.
1.5 pa napadagdag.
Ano ba, 65, 5 ko lang binib.
5. 65.5.
Oh, yun.
65,5.
O, sige.
65,5. Ayos na to. Mas maganda naman ang pagkabaka niya. Ayan o. Nabili na to, kasundo na.
Talagang sagad na.
Ah, ay, talagang gusto ko lang magbili.
Sagad na.
129 ang tawad. 132 ang binibigay.
Pag napasarap na lang dyan.
Alas mo na yung puting yan, naritambal mo. Mura-mura.
Napakapihikan nga nung mag-aalaga.
3,000 ang pinaghihindian. Sa bakang itong dalawa. 129, 132 ang binibigay. 130 na pala ang tawad dito.
Tayo magkabili na naman.
Tara, Marway!
2,000 ng diferensya.
Agaw! Boss Talong.
Ay, bossing. Shout out kay Labos. Nandito na ulit.
Pare, ano naman yung usap na sa'yo?
<laughs> Yan, natin na ulit.
Pagtayo ko lang galing norte yan. Alam mo naman.
2,000 na diferensya sa dalawang baka na hindi pa nagkakasundo. 130 ang tawad. 132 ang halaga. Hindi pa nagkakasundo sa 2,000 diferensya.
Hindi.
32 talaga.
Alagaan, hari na't mabilis ang paglaki. Toy, tali mo na yung dalawang yan.
2,000.
Tali na tututi sa niyog kayo.
Tusukan, paltan nyo na lang bagong tusok.
Padagdag na lang 2,000. 132.
Doon. Sa akin wala daw, mapagtalian diyan din.
Yan. Mga baka tayo nakasundo na.
O, buwasan nyo na ako ng 1,000 ha. Para may matira naman ho, may bigay man lang ako sa mga bata yan. 29 ha, sige po.
129. Dalawa.
Dami ka kasama.
Sila kuya nabili. Ay, good morning po.
Yan. Shout out sa ating mga sukay, mga bayar yan, sinatatay.
<laughs>
Kami sa sakyan.
Ito na tinitin.
Yan natin mga...
Boss ba? Boss.
Baka pwede naman po, may matira konti.
Wala na daw talaga.
Oo, baka pwede na ho yun. 29 nyo na lang. Wala na akong gastos dyan, di-deliver ko na po sa inyo. Tutusukan ko na po yun ng bago. May bago na po tali.
Bawasin pa 1,000. Yan, 138.
128.
Pwedeng 500 lang ha, para may 500.
Eh, wag na. Ano lang.
Yan DRI ko na ha. Kung tayo magkakabili doon kung babayaran sa bahay. Ang paghatidin mo ay si ano, yung maghahatid sa amin.
Opo, opo. Sige, tutoy, tali na.
Ayos na, 128.
Bibigay yan yan.
Sige po, pampalusog ho, magaling ho yung kay kakabilihan. Sige, tutoy, tali.
Sila kuya. Si sir.
Ay siyan.
Taga saan po kayo?
Taga-Sariaya, di ka dami ko na nabili dito.
Oo nga po, hindi si tatay. Oh, ang dami na nabili.
Taga yan din. Abay, ito.
Ay, sino pa mag-aalaga kayo ito?
Tutusukan.
128 nakuha ng dalawa.
Talaga yung nakuha.
Kila Bossing. Lagi nga sila dito namimili. <laughs>
Yun ay babayaran ko sa bahay.
Kasundo na.
Ay, dito sa Atisan.
Ito sa Tisan.
Sa Atisan daw pala dalan to.
Oo, kay pare.
Mabilis ang tawaran nila dito. Kasundo agad.
Dalawang tawad.
Oo nga, dalawang tawad lang, ayos na. 128 nagkasundo na.
Kaya pamangking, ay sa hilig sa bakla. Siya.
<laughs> Ayan.
Ano na bakla eh.
Kaya lang lambutin.
Ito may tinatawaran sila
Wala mo, hindi makailang tali. Tinuturuan natin ng tumigas-tigas, baka pag makakawakan.
78 daw.
Ay, sorry ko. Wow. Hindi ko lang po sa
Papaiwin nyo kay Manolo ito, no?
Kay Erwin?
Kay Erwin, oo. Kay Erwin.
Ah, kay Erwin.
Kay Ruel daw.
Ah, galing na rin sa kinuha sa dalawa pa itong ano. Kaya binibigay sa iyo, murang-mura. Galing na rin daw.
Ayan.
Tanga na pinagpalaga ako, nahulog sa aking lagyan ng taay.
Alay.
Yung dayupay.
<laughs> Lubog!
Lubog. Nakaaway naman.
Pwede tayo pa, para bubo. Sama mo na doon sa likod doon, yung isa. Alin pa isa natin?
Hindi ka pwede singko yan.
Hindi naman kuya.
75.
Ikaw naman. Tali mo na doon.
78 daw. Ayan. <laughs> Hinila na. <laughs> Dalawa na kuha kay Manolo. Ayan. Isang matangkad na mahaba, matalaw. Tapos yung isa ay pangpating, papaiwi daw yung isa. Ito naman isa ay kukural na. Ayan. 78 nakuha yung isang bakang yun.
Ha?
131 ang tawad, 133.
Wala ho, talagang ano.
Pag ako ito, eh, ayoko nang maganda.
<laughs> Kaya man po ako nagpapasalamat sa inyo tayo, may hindi ngayon lang magpapakinabangan at napakatagal pa panahon.
Ay, mag-aalaga. Kasi yan ang nga nagdagdag ng kwan.
Para naman po siguro eh, pagka rin napagbinta eh, hindi pa kayo titigil ng pag-aalaga.
Dadalawang libo ang diferensya na.
Ako hindi rin titigil ng pagbibinta pa.
<laughs> Dadalawang libo na diferensya.
133 nyo na kuya. Tatay.
31 at 33. Okay.
Ari naman po yung dati. Papalitan na po natin ng ano, tali at sila.
Ayan.
Ah. Tatay, tatanong ko lang kay...
Ito.
Wow!
Hati na, hati.
Wala na, wala na. <laughs>
Ay, oh, kahit tumanda, may pira tayo mga bata.
Ah, lilimang piso ho. Hiling na. Hiling na po yun.
Wala na daw talaga.
Oo.
Ayos na.
Okay, dalawa.
Binigay na. 131. Kasundo na.
Tutay, ayaw.
Nakabili din si Kuya. <laughs> Sabi kasi tawaran niya eh. Ayun, nakasundo din naman. Nakabili din si Kuya ng dalawa. Ito pa yung si Kuya mag-alaga. Papaiwi niyo. Papaalaga sa kanya.
Oo.
Dalawa pong baka ang kanyang alaga nitong dalawa. Ayan. Ito po yung pang isang taon. Alaga.
Nilista mo na mga binibinta.
Baka isang taon at mga bata pang baka.
Yung 75.
Kayo po may maraming paiwi din. Marami kayo paiwi.
Ay, may mga nabinta nga, kaya bibili.
Aray,
Ah, yun na po.
O kasi baka pangitaon ko doon.
isang aray, dalawang aray,
Titingin pa rin kayo doon.
Toy.
Kumbaga pagkabenta niyo, binibenta niyo na, binibili na agad, baka magastos pa, no? Yan si Kuya.
Sama mo yan daw.
Dito lang kayo sa Sariaya, no?
Aha.
Dito lang din kayo sa Sariaya?
Ang Candelaria.
Ah, Candelaria pa. Ayan sila ko, taga Candelaria pala. Ayan. Nabili nila yung dalawang baka ng 131.
131 kuya yan.
Kasundo na.
Mababa lang ho yun eh. Parang malapit na ating difference.
Para malaman lang ho ninyo.
Magkano nga?
Tatay 130.
Ay, hindi. Ari para ho malaman nyo din. Hindi ko kayang 30 City itaw. O, 36.
36, dalawa.
Oo.
Ang dalawa.
Eh, atin itutusukan na bago papalitan na din ng bagong tali. Toy, kumuha ang bagong pangilong at bagong talay.
Dito kaya.
Ay, hindi nyo pa kaya. Aw, malaman nyo din ho ang aking ano. O, 35.
Ayan, binawasan pa na 1,000 ulit.
Bawasin sa libo.
Hindi pa ho pwede yan. O, pwedeng hati tayo.
Bawasan. O basta, huwag lang maghati.
Ay, sige ho. 30 ba? Sige. Wala, wala yung dalawa.
34 daw. Ayos na. Nakadami si Kuya. Apat pang apat. Dalawa po, no? Dalawa?
Oo, dalawa.
Apat na yung nabili ni Kuya. <laughs> Ayan. Ayos na po. Pang-apat. Apat na. Dalawa ito nabili na.
Tara, tara, dalawa
Ayan, oh.
Yung dalawang yun, magkano ba presyo matatalang?
Dalawa. 134. Dalawa. Nagkasundo na.
Lagay mo isang katabi. Wow. Lagay mo na to.
Kayo rin po mag-aalaga nito, tay? Ay, ba sa iba na papaiwi ito.
Tatay, alin ba nabili nyo?
Oo. Ayos na. Ayan, nabili na nila. 68.5 daw ito.
Nakabili na. Kasundo na. Yan, 68.5, nagkasundo sa bakang ito, nabili na. Yan, taga Lucena, nakabili na ulit ng isang baka. Ito po.
Ito ang boss namin, oh. Itong
Yan, dito ang boss. <laughs> Financer.
mga anak ko, yung mga anak ko.
Magkano po nakuha yan?
82.
82. Tingnan natin. Malaki daw ang kinuha. Dalawa sana, kaya lang yung malaki ang gusto. Ito pa yung nabili na. Malaking baka nabili. 82 daw ito nakuha.
Kaya ang ganda naman.
Oo, ang ganda naman quality. Haba, tapos malapad ang pagkabaka.
Nabili na ang itsura.
Oo. Nandito, gwapong-gwapong baka. Yan. 82,000 nabili daw ito. Dadalhin sa Lucena. Ito na sila nagumpukan. <laughs> Ayan. Mahigit na 65 daw, walang 70.
Baso ngayon, oh. Ngayon.
Yung pinagpipilian nila dito.
Kung ito, boss. Sasama, oh, babawasan ko na din kaunti lang. Bawasan nyo na din kaunti sa 70. Tama doon. Huwag nyo lang pagkakadamihan. Ayun na ho. Huwag nyo lang pagkakadamihan. Babawasan ko na din ito kaunti sa 70. Maganda na ho. Nabibili.
Eh, oo nga, tsaka kaunti ang tubo. Eh, parang tindahan eh.
<laughs>
Mabilis naman, kakaunti ang tubo. Eh, mahal nga ang tubo.
Yung.
Malaki nga ang tubo, mabagal naman.
Babawasan ko din naman. Bawasan na agad.
Uy, kayo lagi nakikita ko sa cellphone eh.
<laughs> Sila sir. Taga saan po kayo?
Diyan lang po sa Malabag, Lotto
Budini, Project 8.
Ah, Malabag.
Malabag.
Oo.
Lotto ka Malabag.
Sa Project 8. Shout out sa kanila. Nakabili na ko, natingin pa lang.
Titingin pa lang po.
Ah, natingin pa lang. Natingin pa lang sila.
Tanghali na nga po, akala na. May titingin pa po kami ng isa pag magkakaigi pa na rin. Dalawa ho bibili namin.
65 daw to, titingnan ibigay.
Pwede nyo lang hindi sa ko na kausap niyo ng ayos yun.
Dalawa ho bibili namin. Isa pa.
Dalawa niyo pagsabay yung dalawa yan.
Ayan na.
Sabi mo yan.
Natawaran daw dalawa.
Dalawa po kami bibilhin.
Hindi, baka doon mamaya doon sa isip.
65 daw.
Papaiwi ho pareho yan eh.
Ah, kayo po yung nagpapaiwi ng baka.
Opo, opo, opo. Pero nag-aalaga din, hindi na pailan nilalaga. <laughs>
<laughs> Mahirap din mag-alaga ng maraming baka, no?
Oh, alaga ho na rin apat. Hindi na ho kaya.
Ah, marami na nga rin pala. <laughs> Oo nga. Pero dapat dito pagsanay po, ganun yung naghahanap din, ano?
Ay, pero hanap po yun eh talaga naman.
Noon daan taga raw eh.
Pagbabaka.
Mahirap po ng tag-araw.
Oo nga po.
Ganda mo.
Ngayon ay size na nag-uulan, ano?
Aha, aha.
Ayan. Tinitingnan nila ito.
Bawasan niyo na ako ng kaunti sa 70. Huwag niyo lang pagkakadamihan. Bawasan niyo 1,000, sige.
Naku, hindi ho kakaya. 69. <laughs> Naman. Pero ho, kuya. Titingin pa ho kami ng isa.
Mahigit na po 60. Tambalin niyo at baka mumura-mura. Pagtambalan.
Ah, pili daw ng isa para dalawahan.
Titingin po kami ng isa.
Para dalawahan, para makamura-mura.
Papaiwi po yan eh. Hindi naman yan amin alaga.
Medyo matama-tamang presyo lang daw ang kukunin.
Parang kinukuha ko 65 yung isa. Oo. Dalawa.
53 daw ito isa.
Ayan, di pa natin.
53.
Pwede. Ay, hindi, tawad ko 53.
58.5. 53 ang tawad ni Kuya Tatay.
Yan. Hindi na kanala rin. Artist daw eh.
Naku po naman, 69.
Ay, di ka na 79.
Hindi ho.
69!
69.
<laughs> Ang 38 daw itong dalawa.
69.
Okay, kayo naman ang tatanungin ko kung hindi nyo kaya pa doon.
Sabi ka tao naman, oh.
Patungan nyo lang sa 35 ho ito, ito yung mahigit 35 na sadya din ho ito. Kayo na ho.
Patong doon sa 35.
Itong dalawang tinatrato nila. Patong na sa 35 itong dalawa.
Dahil sarap na nabibili ko ang dala. Para mapalaki ninyo.
Papaiwi naman yan, di mo namin papaiwi din.
Ay, inyo din naman kapital.
Sa bagay naman, ho.
Oh, inyo ho ito.
<laughs> Ay, kasama nga namin na mag-aalaga.
Kano inyo? Magkano ba? Hindi ulit.
Yung pa naman dito, ay ganito kami sa panabili. Yung pala pwede dito.
37 mo lang. Huwag mo ipaalam sa kanila, kabili sila eh.
Oo nga.
Opo, ari 37 mo lang, makagastos man lang.
Ah, hindi ko kakayanin.
Wala na kayong gastos diyan hanggang inyo.
Hindi na, hindi ko kakayanin.
137.
Kaya nyo yan! Naku, nakaya.
65, 37.
Ay, ate, nakaya mo nga si kuya. Eh, ito may nasa para.
Ay, iba ho ang baka at iba yan.
<laughs>
Oh!
Kaya, kaya.
Ari naman yung nasa parang, hindi niya marbat. Eh, si kuya kay kaya niyo.
Kuya, kuya, kayang kaya. Yan naman hindi kaya at mabigat yan. Ilang kilo yan.
Gano'n na po ta?
Ito naman.
Nandiyan po si Mari. Eh, biro lang, huwag kayo magagalit.
Uuwi sa 6. Gawa ng, ano nga yun?
Magkano na po ang tawad niyo? 136?
Tawag sa gayon.
Ah, 134. Ah, 134 ba? 136? 37. Ah, 37. Ah, konti na lang. May himas-himas pa yan. <laughs>
68.5 sa gusto niya.
Ah.
Ikaw naman 60.
Ano
Yan na. Kukunti na lang.
67 naman ang
3,000 ang diferensya na. Ang pinaghihindihan sa bakang ito.
Sige na talaga, tutsukan na din lang.
Sige pare, tatanggalin na.
Ayan, later para.
Magkano din po?
Muna.
Project 8 din yan eh.
Hindi kaya na, muna na.
Wala natin.
Dante ang iyo yung payat na hati kong
Ayan sila kuya.
Lang naman.
Ay, sa tayo magkano kuha?
Saan ang dala na rin pareho?
Ay, sa
138 ang dalawa.
Mga ilang isa.
dito. Ay, sa mga ila.
138 daw ang dalawa. Nabili na ito.
Anong ilan? Kay ano gad? Sa
Yan, ayos na to.
Well, ilang karga?
Nagkasundo na. 138,000 dalawang baka. Mga papaiwi daw ito. Nabili na.
Kay Abi dati ng Abe.
Isa. Ito na po yung mga bakang nabili dito. 5 ulo. Dadalhin sa Candelaria. I-deliver na ito. Pre-deliver na ito.
Kayo mag-alaga na.
Tatay, tayo, tayo.
Tayo, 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 pa muli.
Yung. Bali 5 ulo ito. Ito pa yung isa.
Hindi na.
Yeah. Hop! Aba!
Brian, may ka!
Layo tayo, layo, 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 layo.
Tusukan lang eh. Kaya nga naman, ba't ako binutasan ng ilong ng mga ito?
Mana? Putasan ng ilong eh. Punta mo na kaya tali ito.
Pagka nyo daw, bago babat, baka makaalpa, dugtong nyo ang tali. Baka mahirapan pa mo kuya pagka...
Natusukan lang eh. Natakot sa inyo kung nagtusok. Tama na.
Ayun. Oh, mabilis naman pala sumakay na ako. <laughs> Dali yan eh. Yan o. Magkano? Nabili na rin to, boss?
Tama, sabihin mo yan kami na lang.
Ah, 60 pala binibigay. Natawad pa si boss ng 59 na lang daw ito.
Pare!
Ikaw na. Kayo na.
Wala pare!
Ah, dumadagos pa.
Tako pa, ukahin na! Ano ba, nakaw?
Nako, nako.
Ay, lubog ba ang makapagpalubog iya? May limandaan lang, hindi sa papasok.
Ay, 59.5 pala.
Panggastos din lang.
May baga ng malari mga bata.
Lugi pa.
Yan, binangga ng tricycle, binangga na. Ayun na. Ayos na ito, binigyan na ni Boss JR ng 59. Okay na! Ayos na. Binigyan na ng 59. 59 10,500 sana. Ah,
Wala mo rin.
ilabas natin ng baka pa ulit. Itong dalawang tinitingnan nila.
Ako dito, napakamura na baka.
<laughs>
Hindi magat, magkano? 2 taong alaga. 5 taon yung mahigit. Saradaw.
Saan ho?
5 pao.
Hindi lang po.
Sabi ko, pag ako'y nabili ng baka, isang tawadan lang.
Nakikita mo.
Opo, kuya.
Ay, palalamang mo eh.
Dadalhin ko na po.
Oo. Lalamang mo na.
Pasensya po, kuya. Kung maintindihan niyo.
50 ang tawad, may 50, may kita 50. Bang halaga. Ito yung iba. Ayan o.
Maraming salamat po sa mga buyer natin dyan.
Nakailan kayo? Nakailan?
27 heads.
27 heads daw ang nabenta ngayon dito sa Lutucan Sariaya. Ikakarga na itong mga bakang nabi. Ano, mga ibabalik. Mga tira. Oo, oh, piya. Ah, ay, bilis umakyat. Ayan.